Agustin, ganyan po ba talaga yan? Ba't po parang di siya nagsasalita at saka kakaiba yung kinikilos niya?
Hindi ko rin alam. Kasi nung dinala sa akin ni Sir James yan, ganyan na talaga yung batang yan. Oh, huwag mo nang pansinin yan. Tara. At makita nyo ito higaan nyo. Para kung komportable na kayo dyan, okay na yan.
Ganun po ba? Sige po, Kuya Agustin.
Oh, tara, huwag nyo na intindihin yung batang yan.
Rawi, tumigil ka na sa kakaiyak mo. Tanggapin na lang natin na wala na yung mga magulang natin. Diyan naman si Kuya James eh. Siya nang bahala sa atin.
Aris, Rawi, nakikiramay ako sa pagkawala ng mga magulang ninyo. Rawi, tumigil ka na sa pag-iyak. Huwag kang mag-alala. Mabuting tao naman yung pagdadala ko sa inyo. Habang wala ka pang 18, doon ka muna manatili.
Sir James, baka po pwede ako na po mag-alaga kay Rawi. Ilang buwan na lang po eh. Magdi-18 na po ako.
Aris, kinalulungkot ko, pero hindi maaari yun. Kasi wala ka pa sa 18. Hindi ka pa talaga pwede maging legal guardian ni Rawi. Kami mga DSWD, pinapatupad lang namin yung batas.
Ganun po ba, Sir James? Sir James, makikiusap po sana ako sa inyo eh. Sana po, kung saan po dadalhin si Rawi, gusto ko po, kasama niya po ako. Ayaw ko po kasi siyang mahihiwalay sa akin.
Opo, ayoko po maiwalay kay kuya ko.
Aris, Rawi, huwag kayong mag-alala. Gagawin ko lahat ng magagawa ko para sa inyo. Mga ilang buwan na lang, mapaprocess ko na yung papeles para ikaw na talaga tumayo yung legal guardian ng kapatid mo. So, tara, punta na tayo sa pupuntahan natin.
Sige po, Sir James.
Rawi, Aris, ito na pala yung titiran ninyo. Dito muna kayo mananatili hanggat wala ka pang 18. Pero promise ko sa'yo, lalakarin ko talaga yung papeles ninyo.
Sige po, Sir James.
Sir Agustin, tao po!
Ay, teka lang.
Yun.
Oh, Sir James. Ito ba yung tinawag mo sa akin bata?
Oo, ito sila. Dalawa.
Ah, dalawa sila?
Sir Agustin, oo, dalawa sila. Sinama ko na rin tong kuya niya para maalagaan mo na rin. Pero pag nag-18 na siya, alis na rin siya rito.
Sige, Sir James, pwede na po kayo umalis. Ako na pong bahala sa dalawang bata na yan. Oh, mga bata, ako nga pala si Agustin, ang mag-aalaga sa inyo. Ano, tara, pasok na kayo para makita nyo na yung kwarto nyo. Saka makakain muna kayo. Tara.
Sige, pasok na kayo. Please.
Sir James, salamat to.
Sir Agustin, una na po ako.
Oh, sige.
Salamat. Tatawag na lang po ako ah.
Oh, sige, tawag na rin po ako sa inyo. Tara, pasok kayo rito.
Ikaw pala si Aris, saka ito si Rawi. Ito nga pala magiging kwarto niya.
Kuya Agustin, sino po yung batang yan? Hello?
Ayan, yung batang yan. Si Matmat yan. Yan yung dinala rin sa akin ni Sir James. Ako rin nag-aalaga sa kanya.
Ano po ba? Kuya Agustin, ganyan po ba talaga yan? Ba't po parang di siya nagsasalita at saka kakaiba yung kinikilos niya?
Hindi ko rin alam. Kasi nung dinala sa akin ni Sir James yan, ganyan na talaga yung batang yan. Oh, huwag mo nang pansinin yan. Tara. At makita nyo ito higaan nyo. Para kung komportable na kayo dyan, okay na yan.
Ganun po ba? Sige po, Kuya Agustin.
Mang tara, huwag nyo naintindihin yung batang yan.
Oh, Matmat! Ano nangyari sa'yo? Nakakagulat ka naman. Ay, oo nga pala. Di ka nga pala nakapagsalita.
Tara na nga, Matmat. Pasensya na kayo ha. Paliliguan ko muna to kasi baka hindi pa nakakapaligo to. Halika, sumama ka. Paliliguan na kita.
Kuya Aris, yung bahay na to, onward. Tingnan mo yung mga picture, nakabaligtad. Tingnan mo yung mga santo, nakabaligtad. Pero si Matmat, kakaibang bata.
Naku ba, Rawi? Huwag mo na sigurong pansinin yan. Magtiis na lang muna siguro tayo dito. Ilang buwan na lang naman eh. Magiging 18 na ako. Pwede na tayo makauwi sa bahay. Para makapaghanap din ako ng trabaho. Tsaka ikaw, kapag-aral din kita. Ay, Kuya Agustin, maraming salamat nga pala dahil dito niyo po kami pinatira. Tsaka maraming salamat din po kay Sir James dahil pinagkatiwala niya po kami sa inyo. Oo nga pala, Kuya Agustin. Napansin ko lang bakit po nakabaligtad lahat po dito ng pati picture, pati po yung mga santo rito.
Ayan ba? Nakalimutan ko lang kasi iharap yan. Ah, saka huwag mo nang pansinin yan. Oo nga pala, Aris. Kabilin-bilinan ko sa'yo, yung taas na yun, huwag niyo pakikilaman yun. Kasi importante sa akin yun. Saka, ano yung mabaho ron. Kasi sisingawin baho yun ha. Ang bilin ko lang sa inyo, yun ang huwag niyo pakikilaman ha.
Ganun po ba, Kuya Agustin? Huwag po kayo mag-alala, Kuya Agustin. Hindi po ako aakit sa taas. Para ba yan, Kuya Agustin? Alis po muna ako. May bibili lang po kasi ako eh.
O sige, bumili ka na. Kung ano yung bibili mo. Saan yan yung lugar? Pinasa ni Ryan, no?
Nga pala, yung cellphone ko nalimutan ko. Balikan ko nga muna. Kuya Agustin! Bakit niyo po hawak yung cellphone ko? Ano pong ginagawa niyo?
Yung cellphone mo. Weirdo pala ako, saka si Matmat. Tapos tinext mo pa sa mga kaibigan mo ha.
Grabe naman kayo, Kuya Agustin. Pinakialaman niyo tong cellphone ko. Nagbasa pa kayo ng chat.
Ay, pasensya ka na, iniwan mo eh.
Tulog na sila. Mga tulog na sila. Tara na. Gigisingin ko na si Matmat. Matmat, tara na. Oras na.
Agustin, si Matmat. Saan pupunta yun? Saan pupunta yun? Ang ginagawa ng dalawa doon? Tsaka, ba't ginagano niyo yung si Matmat? Oo nga pala. Ito yung ginagawa ni Kuya Agustin doon kay Matmat. Uy, Rawi! Rawi! Umalis ka nga dyan! Uy, may sasabihin ako sa'yo. Bukan ko dyan.
Bakit naman yung Kuya Aris? Natutulog yung tao eh.
Alam mo ba kagabi? Nakita ko si Kuya Agustin. Tsaka si Matmat. Ewan ko kung anong ginagawa nila sa labas eh. Gabing-gabi.
Ba naman to si Kuya? Kuya, baka may ginagawa lang sila pag tuwing gabi. Baka nagdadasal lang.
Nagdadasal. Hating gabi. Ay ba talaga eh. Sige, pabayaan mo na yun. Tara, punta na natin si Sir James. Tara. Gusto mo.
Tulog pa yung tao eh.
Sige na, tara na.
Alas kuya.
Ganina pa to si Rawi. Rawi, bilisan mo naman dyan. Nagmamadali tayo eh.
Wait lang, kuya. Patapos na ako. Magbibihis lang.
Kaganina pa nagbibihis dyan eh. Pupunta pa tayo kay Sir James eh. Bilisan mo.
Ito na nga eh.
Ganina pa dun eh. Tara na.
Tara.
Tara, Rawi, bilisan mo.
Oh, saan kayo pupunta?
Eh, Kuya Agustin, punta po kami kay Sir James eh. Sasabihin namin na aalis na kami rito sa bahay. Kasi ang weirdo nyo po eh.
Gawi, bakit naman kayo aalis? Bumili nga ako ng pagkain dito, saka konting alak. Birthday ko kasi ngayon. Para pagsalu-saluhan natin to.
Hindi na po Kuya Agustin, aalis po kami. Kakausapin namin si Sir James. Tara na.
Kaya umiyak yun.
Kuya Aris, huwag na tayo umalis. Kawawa naman si Kuya Agustin.
Sige na nga, huwag na nga tayong umalis. Pero kailangan linawin muna niya kung anong ginagawa nila nung gabi. Kakausapin lang natin siya. Tara.
Sige po, Kuya Aris.
Kuya Agustin, di na po kami aalis ni Rawi. Pero ipaliwanag niyo po muna, bakit po kayo lumabas ng madaling araw? Kasama niyo po si Matmat.
Anong lumabas, Aris?
Huwag na kayo magmangmangan. Sinundan ko kasi kayo eh. Kakaiba nga yung kinikilos ni Matmat eh. Tsaka kakaiba rin yung ginagawa niyo sa kanya.
Sige, Aris. Total, nakita mo naman kami ni Matmat na lumabas ng gabi. Aaminin ko na sa inyo na si Matmat may sakit. Kaya kami lumalabas sa gabi para makalangap siya ng masarap na hangin.
Agustin, hindi niyo po agad sinabi. May malalang sakit pala si Matmat. Pasensya na po kayo.
Kasi, Aris, naalala ko kasi kay Rawi yung anak ko, yung nawala. Kaya ang ginawa ko, bumili na rin ako ng damit niya para meron siyang bagong damit. Oh, tara na, wag natin pag-usapan niya. Pasok na tayo sa loob.
Sige po, Kuya Agustin. Tara, Rawi.
Tara na, Rawi.
Action.
Yay!
Ay, may lobo.
Birthday ko ngayon. Sarap.
Lumipad sa langit.
Sa langit, tota!
Ako ay may lobo! Yay!
Yeah!
Tama na yun!
Ay, ako ay may lobo, lumipad sa langit, di ko na nakita,
Lumipad sa langit. Di ko na
Ah, na pala, boom!
lumutok na pala. Uy, ikaw naman!
Ako'y walang lobo!
Yo!
Yeah! Ayoko na, kaya na kumanta.
Kuya Agustin, pasensya ka na. Napaghinalaan lang kita. Alam mo, napakasaya namin ngayon. Ngayon lang kami naging masaya ng ganito ni Rawi. At napakasaya ng birthday mo ngayon. Kaya maraming salamat sa iyo, Kuya Agustin, ha.
Aris, ano ka ba? Wala yun. Salamat nga. Nagbigyan mo ako, birthday ko kasi ngayon. Saka, alam mo si Rawi, kasi nakikita ko sa kanya yung anak kong nawala. Kaya, napamahal na si Rawi sa akin. Pati ko rin, napamahal ka na rin sa akin.
Eh, sige nga.
Aris, may sasabihin sana ako sa'yo. Sa atin dalawa lang to ha. Kasi alam mo Aris, matanda na rin ako nakapag-asawa. Ay, yung asawa ko, dahil sa panganganak, dahil sa edad niya, nawala siya. Tapos naman, yung anak ko, nawala rin siya dahil sa kapabayaan ko. Champi, mag-iingat ka lagi sa pagpasok sa eskwela. O nga pala, Champi, matanda na kami nag-asawa ng nanay mo. At salamat naman sa Diyos, nagkaano kami at ikaw ngayon. At alam mo, Champi, mahal na mahal kita. Lagi ka mag-iingat, ha.
Opo, tay, mahal na mahal din po kita.
O, tara na. Ihatid na kita sa eskwela. Tara na, ihatid na kita sa eskwela. Ay, sandali lang, nak. Naiwanan ko yung pitaka ko. Antay mo lang ako niyan, babalikan kita, ha.
Uy, ang ganda ng bulaklak!
Champi! Si Champi ba yun? Champi!
Ganun ba kay Agustin? Kay Agustin, ako din may aminin. Pero sana, huwag na malaman ni Rawi to ah. Si Rawi kasi, hindi ko tunay na kapatid. Kasi, si tatay at si nanay, hindi sila magkaroon ng anak. At yun nga, nag-ampon sila at ako nga yun. Pero kalaunan, nagkaroon din sila ng anak at nabiyayaan. At yun nga yun si Rawi. Kaya nga, hindi kami tunay na magkapatid.
Matmat, tara na. Oras na ulit. Pawi, nabubuhay lang ako. Kasing edad mo na siya ngayon. Pero malapit na siyang bumalik.
Ha? Bumalik?
Ah, huwag na natin pag-usapan niya, Rawi. Meron ako importante sasabihin sa'yo. Alam mo ba yung kuya mo? Gustong-gusto ko niya talaga iwan na sa akin. Kasi, ang sabi niya sa akin, hindi ka niya raw tunay na kapatid.
Ha? Totoo ba yan, Kuya Agustin?
Totoo yun, Rawi. Na hindi ka niya tunay na kapatid.
Ano? Di totoo yun! Hindi magagawa sa akin ni Kuya Aris yan!
Totoo yun, Rawi. Sinabi sa akin ng kuya mo.